Uh, uh, na yun guys. Magandang umaga sa inyo.
Umaga.
Ari naman ang mga taga Batanggenyo.
At taga Mariveles, Bataan, shout out sa inyo lahat.
Ayan. Nandito naman kami sa mahiwagang kusina na nagluluto na naman ng pangumagahan.
Talagang kasi na. Guys, ito guys, oh, ngayon ako
At
Luto na guys.
makatikim ng baka for the first time.
ayan.
Magluluto na guys.
Ayan na.
Oo, kasi hindi namin kaya bumili ng uh, baka sa atin eh, kasi mahal.
Ayan, ote mo.
For the first time guys, nakabili rin ako ng baka.
Ayan. Yung. Yan ang aming umagahan ngayon at dala na niya ng pang tanghalian.
Alam mo?
Ayan mga guys. Mga lods.
Ngayon lang eh,
Talaga namang lagi kayong dapat update sa aking video para mga video ko, yung mga panood nyo.
mm.
Ayan guys, oh. Karneng baka na kanina pa niluluto. <laughs> Medyo makunat-kunat nga lang. Kaya gayong. Ayan, shout out sa inyo mga lods.
Mga mga ano, mga lodi.
Thank you sa walang sawang pagsuporta sa aking video. Huwag kalimutan i-like and share para kayo laging updated. Alright, thank you. Shout out nga pala kay Enrico Ondoy, aking classmate dati na ngayon ay nagpapayaman. Alright, mag-iingat kayo lagi. Alright, thank you.